Usap-usapan ngayon ng mga netizens ang tila ay pagkakamalabuan ng relasyon ng mag-asawang aktor na si Judy Ann Santos at Ryan Agoncillo na dating host ng Eat Bulaga. Dahil nga daw umano sa kapansin-pansin na tila wala na nga daw masyado umanong update sa kani-kanilang mga social media ang mag-asawa. Ayon pa nga sa usap-usapang kumakalat ay posible na nga daw umanong humantong sa hiwalayan ang hidwaan sa pagitan ng mag-asawa. Sa karagdagan pang impormasyon ay nabisto daw umano ng aktres na si Juday ang kanyang asawa na si Ryan Agoncillo na mayroon itong ibang babae. Ayon din sa usap-usapan ay matagal na raw umano nitong nakakausap at karelasyon ang non-showbiz nitong kabit, na umano ay pasikreto pa daw nitong kinikita sa tuwing wala ang aktres na si Juday sa kanilang bahay. Dahil nga sa usap-usapang ito ay pinagkaguluhan ng media ang nasabing mag-asawa at hindi tinigilan hanggat umano ay hindi pa nagbibigay ng impormasyon ang mag-asawa. Umamin naman ang aktres na si Juday sa media na umano ay nagkakamalabuan nga sila ng kanyang asawa na si Ryan Agoncillo. Ganun pa man daw ang kanilang relasyon ay pilit naman daw nilang inaayos hindi lang para sa kanila ngunit pati na rin sa kanilang mga anak. Ayon din sa aktres ay nais muna niyang panatilihing pribado ang kung ano mang pinagmulan ng kanilang pagkakamalabuan. Ganun pa man ay prioridad daw niya sa ngayon ay ang kaayusan ng kanyang pamilya, lalong-lalo na ang buhay ng kanyang mga anak.